Ano ba? Uy, wala nag-video. Ah, di ah. Oh, mana yung Burj Khalifa? Mana yung Burj Khalifa di ay?
Dada, diri ang Burj Khalifa.
Ha? Ah. Oo. Sige pa kong picture niya, man man. Wa di ay. Wala. Oo. Okay na. Okay na. Ako na lang ni ready.
Ready.
Lao naman good. Alas 3 na.
Alas 3 na ba? Oo, 2:20.
Lo. Nya ugma san mo trabaho pa ka?
Oo. Sige lang.
Pasok pa siya.
Matulog lang ko sa bus. O niya, dito sa salon kung wala yung customer, pwede man ko matulog.
Oo, pwede man daw.
Ah, pwede di ay.
Oo. Sa upuan niya.
Ah.
Red blue.
Ah, oo.
Blue pa rin?
Blue pa rin.
Oo. Yun pa rin kay, ano ba si Madam Islam yung proud na proud sa kanyang ano.
Concept.
Iyang
Yan.
Concept na design.
Concept. Kasi sa Morocco man na nga siguro.
Okay.
Oo.
Siya man alam ko na.
Oo. Gabing-gabi.
Ha?
Ikaw, ano ba?
Gabing-gabi man ka. Ah, tourist spot po ni diri ate, mga ano.
Naman sila diri Abu Dhabi beto sila.
Kasi mga toto diri sa island.
Ugma.
Island.
Oh, ugma naman siguro to.
Island lang ang tawag sa kanya. Kasi dati siyang ano, island. Ngayon, may mga connection na. So, parang like na island.
Ah. Wala na siyang island.
Hindi na. Ay, merong island. Meron pa. Parang pang area.
Pero dili na katulad dati na marami, no. Ah, okay oh, tingnan mo dire oh.
May project kami yan. Yan yung project namin. Infrastructure. Diyan sa
Oh.
Ah.
Yes, Riyadh.
Amang ko'y ano dito, magkaon ka dito, te, gibin, ganyan, nagluto-luto.
Basta dukas kong mata inani malaba ko.
Ha?
Duka kay kong mata ba? Doon na ka adlaw itulog.
Mukhang Ano, kaya na to ako ate, hindi ko katulog.
Kapon.
Sayo kay kuno mata ato ba?
<laughs> Kaya katulog kanina di ay ipa mata mi gras 9.
Oo, kay di naman ko katulog te.
Wala alas 6.
Kaya ako ang una-una ato ba? Sa una lang kaya to. Palusot no nya. Pila ra ba akong kwarta tong dalap kay ano lang ba ito 100 lang kay 100 KD.
Ang ya.
Gipa-change na ko di 1,000 lang. Pero na murag 1.5 to. Ay dili. Murag ito akong kwarta te. Bayad na ko sa balay ang kuan. Mo bitaw tong atat ko makatrabaho.
Okay, wala man kay kakunan gid ato.
Wala pa ato. May gani kay wala pa to'y kuan na time.
Wala pa ka nang
Ani laging maskin ano ka magpadala gyapon ka sa Pilipinas.
Ah, maubitan ng kay baw ka.
Ay, naku.
Di kay abaw ka kung sa kung una-una sa
Ano, murag kasi kabibi.
Kabi.
Akala ko mga madre, nakatayo.
Ha?
Mga madre.
Ah, yun.
Si White Man.
Nakatayo man.
Oh, nakatayo nga. Ano yung slide?
Oo.
Maganda siguro sa loob na.
Yan, sa dito. Yan, labo. By ano, language of British, labo.
Ah,
Ganyan bitaw napansin ako na ako sa mga mga kabibi.
Kabibi.
Ayan, oh, palahat na ng hap no, magliliwanag na.
Ana na mo on o ka na wala na.
<laughs> Paadto pa dito. Kapit na ta.
Oo, ano na lang. 3 minutes.
3 minutes.